Dahil nga po mga ka-One Stories, nakuha na ng Boston Celtics noong nakaraan ang kanilang panglabing walong championship trophy, samot-saring reaksyon ang lumalabas ngayon sa mga fans. May mga nagsasabi na ito nga daw ang greatest run ng Boston Celtics sa kanilang prangkisa, gaya na lamang ng sinabi ni Jaylen Brown kay Jayson Tatum na ito nga daw ang greatest of all time. Ano nga bang ibig sabihin ni Jaylen Brown? Totoo nga bang GOAT na maituturing si Jayson Tatum matapos makuha ang isang championship lamang? Well, tara't pag-usapan natin yan at talakayin ang balitang tama nga daw ang naging payo ni Phil Jackson na ibalik si Anthony Davis sa power forward. Pero bago yan, please don't forget to hit the notification bell at mag-subscribe sa aking channel. Well, to cut the long story short, alam naman natin nakuha na ng Celtics ang kanilang eighteenth banner at kasabay niyan mismong kay Jaylen Brown na nanggaling ang katagang gusto niyang back-to-back at ayaw niyang isa lang. Well, kung iisipin natin, mabuti at magandang mindset nga sana ang iniisip niya, pero last time na may nagsabi niya na si Coach Mike Malone noong twenty twenty-three nang magkampiyon sila ng Denver Nuggets at same situation and same din ang sinabi niya, back-to-back championship. Kaya naman marami ang nagsasabi ngayong mga fans na may epekto ang pagsabi nito para sa Boston Celtics dahil sila ang maituturing na team to beat sa darating na bagong season. Malamang sa malamang sila ang target pantayan ng kahit sino mang kupunan. Sa isang post pa nga mga ka-One Stories ni Jayson Tatum, tinawag pa ni Jaylen Brown ito na greatest of all time. Marami nga dito ang natawa, marami ang nag-react, marami ring napailing at nagtataka paano natawag na GOAT ni Jaylen Brown si Jayson Tatum dahil lamang sa isang kampiyonato. Anong masasabi nyo dito mga ka-One Stories? I-comment nyo lamang sa baba ang inyong opinion at babasahin natin yan. Samantala, dito naman tungkol sa balitang tama nga daw ang payo ni Phil Jackson sa Los Angeles Lakers. Well, kilala rin naman natin si Phil Jackson bilang isang advisor ng Lakers noon. Last season mga ka-One Stories, pinagsabihan na nito si Coach Darvin Ham na palakihin niya ang lineup ng Lakers dahil hindi uubra sa Denver Nuggets, and guess what? Ito rin naman ang nangyari dahil na gentleman sweep nga ng Denver Nuggets sila. Mukhang tama nga talagang sinabi at payo ni Phil Jackson na gawing power forward na si Anthony Davis, at ngayong off-season, napagtanto na ni Rob Pelinka na kumuha sila ng isang sentro. Ayon nga sa isang source mga ka-One Stories, target nga pong kunin ng Los Angeles Lakers sa isang seven-footer big man para maibalik sa orihinal na posisyon si Anthony Davis. Alam naman ninyo na napaka-efficient maglaro ni Anthony Davis kapag naglalaro ito sa four. Gaya na lamang ng previous championship ng Lakers taong twenty twenty na kung saan power forward ang hinahawakan nito na talagang nag-i-excel para sa Lakers. Ngunit simula nga po nang gawin itong sentro, dito na nga nagsimulang mahirapan ng Lakers na makapalag muli sa ilalim ng basket. Kaya naman, masasabi nating good thing, good news ito para sa Lakers dahil nakinig na sila sa wakas sa payo ni Phil Jackson. At yan ang ating aabangan sa darating na N B A Draft dahil sentro ang kukunin ni Rob Pelinka.